Kakain na kami, mas lalo kaming nawalan ng gana dahil dun sa nangyari. W- wala na po talagang lasa yung pagkain. Yes. Yung fried chicken, guys, ano naman lang yung, magkaano lang naman yung flour, yung asin, yung paminta, para lang magkalasa yung chicken, magkano lang po yun, 'di ba? Doon naman, para naman sa worth it naman yung pumila kami doon ng one to two hours, 'di ba? Tapos titikman namin yung chicken na wala talagang lasa, guys. Mas masarap pa talaga yung lutong bahay or sa kalenderya. Ganun po, opo. Tapos yung kaldereta, <laughs> so, ayun po, na-disappoint kami dahil hindi na nga masarap yung pagkain. Inaway pa kami doon, mahaba pa yung pila. Pero, ganun talaga, ginusto namin ma-experience yung Diwata Overload Pares eh. So, yeah, hindi ko alam, hindi ko talaga siya mai-recommend sa mga taong gustong-gusto siyang tikman dahil hype siya and yung ibang influencer, ibang vlogger is hindi talaga sila nagpakatotoo.